Oh, good day mga kabataan Airsoft. Meron na naman akong bago ipapakita sa inyo. Ito nga yung isa sa mga pinaka nire-request ng karamihan sa atin na kung pwede raw ba natin gawa ng review to. O ngayon gagawa na natin ng review dahil medyo may time na tayo. Ito nga pala yung spring type na C2A. Ayan o. C2A. Kung mapapansin nyo, parang may kamukha siyang spring type na airsoft pistol din. Kung napansin nyo yun, eh, tama nga yung napansin nyo kasi kamukha niya nga yung S2D, yung spring type na S2D. Sa susunod gagawa natin ng review kung ano nga ba yung pinagkaiba nitong C2A tsaka nung S2D. Ngayon dito muna tayo sa C2A. Buksan na natin itong C2A na to para makita natin kung ano nga ba yung itsura nito. Ito na nga yung itsura ng C2A. Kung mapapansin nyo, talagang kamukhang kamukha talaga siya ng S2D. Meron tong 11 rounds na magazine capacity pero 10 rounds lang nilagay natin para may space pa yung magazine niya. Kasi kapag ka pinuloads nyo itong magazine ng spring type, hindi mo siya makakasa ng maayos kapag ka pinuno mo yung magazine ng spring type. Kaya kailangan mag-lockdown kayo ng isang space sa mga spring type pistol nyo para makakasan nyo siya ng maayos. Ngayon, out of the box, itong C2A, eh, umaabot siya ng 200 FPS. Nagre-range siya ng 190 to 200 FPS. Napakalakas para sa isang spring type airsoft pistol. Kaparehas din siya ng S2D na isa pa ring malakas. Ganun yung range niya na umaabot siya ng 200 FPS. Itong C2A na to ay merong metal na slide, meron ding metal na frame, tapos meron din siyang metal na magazine. Ang internal parts niya ay gawa sa hard plastic tulad ng mga ibang spring type. Kasi hindi pwede maging metal yung internal parts ng spring type. Kasi nga manual yung mechanism niya. Ginagamitan siya ng piston o ng pump at spring para pumutok siya. Kaya hindi siya pwedeng maging full metal lahat. Yung trigger niya ay gawa din sa plastic. Ito lang yung metal sa kanya. Tapos may palaman siyang round bar dito sa may loob ng kanyang frame para maging balance yung bigat niya. Ngayon tong C2A na to, kahit na spring type airsoft pistol lang siya, eh may kabigatan siya. Kasi tumitimbang siya ng 650 grams kapag ka wala pa siyang bibis na nakalagay. Mahigit kalahating kilo yung timbang niya nga, may kabigatan din talaga. O ngayon testingin na natin tong 200 FPS sa mangga kung ano nga ba yung magiging resulta ng isang 200 FPS na spring type airsoft pistol kapag ka binaril natin sa pahinog na mangga. Tumatalsik pa. <laughs> O yun, maraming salamat sa panonood nyo mga Bataan Airsoft dito sa munting video natin tungkol dito sa Spring Type Airsoft Pistol na C2A. Sana kahit paano eh, nag-enjoy kayo. Bye-bye!